Nga po, itong kuan, naramdaman ko itong umpisa ng ngayong buwan, ibang parang buwan.
Sa ari, sa oh, ubo.
Sa ubo, nag-ubo ako, tapos sabay ng ano siya, sumakit.
Parang nagluslos.
Opo.
Okay.
Pero hindi katulad ng una, nung opera ako, na talagang bitukan, bumaba. Ito hindi, dito na.
Yan hindi.
Hindi po.
Galing ka na sa mabuting doktor.
Diyan na po
Kumbaga nagpa-check up ka.
ay, oo po.
Anong sabi po naman nila?
Diyan na po sa Gordon na po ako nagpaano.
Mm.
Operahan daw po, pero hindi naman kami, nagantay kami ng
Operahan daw po.
Mm.
Hindi tayo po tawag.
tawag. Hanggang ngayon, hindi kami nakontak.
Wala naman po, walang kontak, di naman tumawag.
Sige, aayusin ko na sa'yo ang ito laman lupa at kulam. No, kulam din sa'yo, pero may kasama laman lupa, no?
Oo. Oo. Ito po, oo.
Kaya ganyan, paa dito. Sandal ka lang tatay, tas paa.
Opo.
Yung katulad na ginawa po ni nanay. Okay, diretso lang, diretso. Yan. Umpisa tayo ha. Susunod ka lang tayo ha, sa sasabihin ko.
Opo.
So, ito yung laman lupa tayo. Pikit.
<coughs>
Yan yung laman lupa. O, ito yung kulam. Kulam. Pikit lang tatay.
Dalawa.
Sa Torah Repo, Teneta Pararota, sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Puh! Alisin mo, nilagay mo rito ha. Aalisin mo ha. Aalisin mo na. Sagot. Sumagot ka lang na maayos para hindi ka mahirapan. Aalisin mo na ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O, iganto mo to. Pag ganun, pag ganun, pababa, pababa. Sige. Sige pa. Sige pa. Lubayan mo tong taong to ha. Ha? Ano? Yung sagot na maayos. Lulubayan mo na to ha. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Sige, ganyanin mo, ganyanin mo. Sige pa. Ito po isang mangkukulam man na huli natin. Matanda na rin po ito mga kapanalig. Sige pa. Sige pa. Ganunin mo.
Ikuan niya. Para mo kuan ipababa.
Sige pa. Yan, pababa, pababa, pababa.
Taas mo lagi para pababa.
Ang tatanda nyo na, nangkukulam pa kayo. Sige pa. Baklas, baklas. Konti pa.
Di naman, sige. Di naman kami para away ako.
Meron ganun talaga nanay. Karamihan inggit.
Oo.
Kung ano yung nakikita sa kagandahan, ano, sa panlabas, naiinggit.
Mahirap din naman kami. Limang apo, ang pinakamalaking apo ko, apo na inalagaan. 8 taon bago pababa ng pababa na yun, may edad.
Opo.
Wala nga kasi mga nanay nagtatrabaho.
Sige. Sige.
Sige, ikuan pababa.
Sige pa. Lubayan mo to ha. Lubayan mo ha. Ha? Sige, sige, baklas, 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 baklas. Konti pa, konti na lang. Yan, konti na lang.
Panginoon kong Hesus, sa kamandakila, umingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko inilagay sa lalaki ito. San Pernis, Akmek, Adal! Tay, tay. Pakibulong to. Ibaba mo na to, tay.
Sabihin mo pangalan.
Okay, pakibulong. Shout out kay Daduya, tsaka kay ano. Ayan.
Shoutout sa inyo mga par.
Mga ano po yan, mga piling gwapo, pero hindi po talaga gwapo. Okay, joke lang po yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta, lalo na sa Team Apo, kay Apo Ken Apo Marvin ng Brunei. At saka kay Sis Maika and Brother Yan dyan, lalo na kay Apo Rosita. Team Apo po yan. Isa pong mga manggagamot. At shoutout din po sa mga umidulo sa amin, lalo na sa mga hunters. Nag-iipon po tayo ng budget para makapaglapag ulit tayo. Sa ngayon po, medyo gipit pa tayo, pero huwag kayong mag-alala, kapag meron, maglalapag at maglalapag tayo. Maraming salamat. Puh!